Magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So, ang pag-usapan po natin ay tungkol po sa isang grupo ng relihiyon. Ang pamagat po natin paksa, ano ang Kingdom of Jesus Christ ni Apollo Quiboloy. Mapapanood po natin ang programa po nila sa Channel 13 tuwing umaga po. Kilalanin po natin ngayon ang grupo po nila. Okay, at kung sino po si Apollo Quiboloy, paano nag-umpisa po sila, kung sino po ang nagtatag ng Kingdom of Jesus Christ. Noong daw po pinanganak po si Apollo Quiboloy, nakakita po ng vision ng ina niya kung saan nakangiti po ang Diyos sa langit at sinabi sa ina, "Ito ang anak ko." Pagkatapos po ng high school, nag-aral po sa Bible School si Quiboloy at naging National Youth President ng United Pentecostal Church. Pagkatapos po nito, nagtayo po siya ng sariling samahan, The Kingdom of Jesus Christ, the Name Above Every Name, Incorporated noong Setyembre 1, 1985. Mula po noon, nag-angkin po siya na dumating si Jesu-Cristo para maging tagapagligtas sa mga Hudyo, pero para sa mga Hentil o mga hindi Hudyo, siya raw, si Quiboloy, ang anak ng Diyos. Hinirang daw siya ng Diyos para sa mandato po na ito noong Abril 13, 2003. Ang tanong po, paano siya naging tagapagligtas ng mga Hentil? Okay, so, inalisan ni Quiboloy ang dati niyang denominasyon, ang United Pentecostal Church, ni may 15 miyembro, at itinayo ang kanyang ministry. So, ayon po sa ibang research, siya po ay tiniwalag po. Pinatalsik dito. Noong pong April 13, 2005, binigyan daw siya ng Diyos ng kingship o pagiging hari na tapos na ang gawain ng Diyos sa buhay niya at ngayon, perpekto na siya, katulad ni Adan, bago si Adan nahulog sa kasalanan.
Meron umanong 6 na milyong miyembro sa Pilipinas sa grupo ni Quiboloy at 2 milyon sa abroad. Karamihan po sa kanila nasa Pilipinas pero lumalago sa ibang lugar katulad ng Australia, England, Kenya at iba pang bansa. Naging successful na po sila sa grupo nila at siya po si Quiboloy naging maimpluwensya ano po sa bansa natin. Naipagdasal po niya na maging presidente ang dating Defense Secretary na si Gilbert Teodoro. Marami rin po mga kandidato sa pagka-presidente ang nakita po sa selebrasyon ng kanyang ika-60th na kaarawan. O 6 na po. Sabi po niya ang ministeryo niya sa Davao City, ang bagong Jerusalem o siyudad ng Diyos kung saan sabi raw sa kanya ng Diyos na magiging water center of the world. So, tingnan po natin ngayon, tunghayan natin ang mga katuruan ng grupo na ito, The Kingdom of Jesus Christ, ni Quiboloy. Ang general po na turo nila, Oneness Pentecostalism, na tinatanggi ang Trinity, tinuturo din po nila prosperity o gusto ng Diyos yumaman ng mga tao, at radical exclusivism na ang grupo lang nila ang tama o may tamang revelasyon galing sa Diyos. Tungkol naman po kay Jesucristo, ang turo nila, ginagawa daw ang sarili niya na kapantay ni Jesus. Siya raw ang appointed son. Naging anak daw siya ng Diyos mula 2003. At tinuturo niya ang serpent seed na doktrina na si Eva nakipagtalik sa ahas, kaya bumagsak sa kasalanan ang sangkatauhan. Paano naman sila maliligtas? Kilalanin daw ng mga tao si Quiboloy bilang anak ng Diyos? Hindi raw natapos sa krus ang gawang pagliligtas ng Diyos. Gumagamit din po sila ng Biblia, ang grupo po nila, pero may otoridad lang ito kapag ang nag-i-interpret po ay si Quiboloy. Gusto niya rin magdagdag ng mga revelasyon sa Biblia sa libro po niya na pinamagatang The Book of Fulfillment. Madalas po binabalto po niya ang Biblia para suportahan ang mga maling aral po nila. Tunghayan po natin ang mga tanda ng kulto sa ministry po ni Apollo Quiboloy. So, una pong senyales o tanda, Pag nakatagpo po tayo ng ministeryo na nagsasabi na sila lang may access sa totoong katotohanan at sila lang ang nabigyan nito ng Diyos, umiwas na po tayo sa kanila. Ito pong sabi ni Quiboloy, pasensya na po kayo, wala po akong soundbite. Sabi po, "But as I said, I would not be distracted. What I am revealing to you, as it was revealed to me, was not revealed to others. That's why nobody knows about it, and nobody can preach about it like I do." Yan. So, masasabi po natin, saliksikin po natin ang salita ng Diyos at huwag po tayong magpaloko sa tao lang. Ano po? Okay. Kinote din po niya ang Juan 14:6 na salita po ng Panginoong Jesucristo at ginamit po ni Quiboloy para ilarawan ang sarili niya. Ang nababagay po ng kasulatan kay Quiboloy ay yung mga tumutukoy po sa false Christ o bulaang Kristo. Ano po? Yun po sabi ng Panginoon. May mga darating sabi na, ako si Kristo, ganyan.
Mga
Siya po yun. Si Quiboloy, false Christ. Tandang na ikalawang tanda po, pinapaliit po nila ang halaga ng ginawa ni Jesucristo sa krus. Sabi po ni Quiboloy, "When the begotten Son in the Jewish setting, our Lord Jesus Christ, came and paid the price of our redemption through his death on the cross, salvation did not end there. He was waiting for a descendant, himself, of the first Adam to be born in his spirit." So, sinasabi niya, hindi raw po natapos sa krus ang kaligtasan ng tao. Bakit po sinabi ng Panginoong Jesus sa Juan 19:30, natapos na? Ano po? Ibig sabihin po nito, sapat na po ang ginawa ng Panginoong Jesus. Huwag po nating sampalin ang Panginoon sa pagsasabi na kailangan natin ng iba pang tagapagligtas. Ano po? Sabi po ni Quiboloy, "I was able to finish his work." John 17 verse 4. "I have completed the spiritual component of salvation, which was not completed during the Jewish age and the church age. I am the Father's finished product of what He had done on the cross." Yun. So, ano bang mapapansin po natin? Hindi si Kristo ang sentro ng ministeryo ni Quiboloy, kundi ang kanyang sarili. Naalala tuloy natin ang isang nilalang na gustong agawin sa Diyos ang atensyon at pagsamba.
ng mga nilikha. Iyan po ay si Lucifer. Ano po? Gusto rin niyang tanghalin siya at sambahin din ng mga tao. So ano po ang sinabi niya? Because I am the appointed Son of God and that is my role. Even in the Jewish setting, our Lord Jesus Christ's role was being the begotten Son of God. That's why he always used himself as an example. So, hindi po ito ang gospel na iniwan sa atin ng Panginoon. At pinihayag ng mga alagad. Ito ay isang bagong ebanghelyo kung saan winarningan po tayo ni Apostol Pablo sa Galatia 1. Puntahan po natin doon ang sinasabi po ng kasulatan. So dito po, 1:8, 9. Ang nakalagay po dito, sampahin nawa ng Diyos ang sino man kami o maging isang anghel galing sa langit na mangangaral sa inyo na magandang balita na iba kaysa sa pinangaral namin sa inyo. Sinabi na namin sa inyo noon at sasabihin ko pang muli. Kung may mangangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa sa tinanggap nyo, sumpain siya ng Diyos. Ayan. So, ibang gospel ang dala-dala niya, ano po? Ni Quiboloy. So, ano po nga ang pangatlong palatandaan o senyales ng kulto sa grupong Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy? Ang motibasyong pinansyal. Ini-encourage ni Quiboloy na maging mayaman na katulad niya ang mga tagasunod niya. Ito pong sabi niya, the Son has been blessed thus far because he is the number one giver. Did you know that the Son would give 90% as his tithe and offering and leave the 10% for himself? That is why we should not be surprised why the Almighty Father has blessed the Son with everything. Ayun. So, gusto po niya ipakita na ang Diyos po nagpapapala sa kanya, sorry. At hindi ang milyong mga tao na sumusuporta sa kanyang ministeryo. Ang pagiging tagasunod po ni Kristo ay hindi tungkol po sa pagpapayaman, kundi sa kabanalan, pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sa final analysis po natin, si Quiboloy po ay isang taong nalinlang ng dyablo at nagagamit ng kaaway ng Diyos para mailigaw ang napakaraming mga tao. Ano po? So, kagaya rin po siya ng ibang mga leader ng kulto, kagaya ni Jim Jones, ni Joseph Smith, ano po, iba't ibang mga kulto.
So, ginagamit sila ni Satanas para iligaw ang marami. Dahil po si Jesu-Cristo ang nag-iisang anak ng Diyos. Wala po siyang kapantay, wala siyang katulad, siya lang ang tagapagligtas na kailangan ng mga Hudyo at Hentil. Siya po ay sapat na para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Siya ang tupa ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Wala pong magagawa para sa kaluluwa natin po si Quiboloy, maliban na lang po na bawiin niya lahat ng kasinungalingan na tinuro niya sa mga tao. Maling aral po, sorry, ng grupo niya. Humingi po siya ng tawad sa Diyos at mga tagasunod niya. Magbalik loob po siya sa Diyos at sa katotohanan ng Diyos sa Biblia. At isuko po niya ang kanyang puso kay Jesu-Cristo ng buong buo. Gawin niya ang tagapagligtas niya at Panginoon si Jesu-Cristo. At tayuan po niya ang katotohanan na ipinangaral ng Panginoong Jesus. Pakibukas po tayo sa Roma 16:17. Kung nakasaad, mga kapatid, maingat kayo sa mga taong lumilikha ng pagkakahati-hati at gumugulo sa pananampalataya niyo. Nangangaral sila laban sa mga aral na natanggap ninyo sa amin. Kaya iwasan ninyo sila. Ang mga taong ganyan ay hindi naglilingkod sa Panginoong Jesu-Cristo, kundi ang sarili nilang hangarin ang kanilang sinusunod. Dinadaya nila mga kulang sa kaalaman sa pamamagitan ng kanilang mahuhusay at magagandang pananalita. Ayun. No? So, yan po ang verse po na bagay po kay Apollo Quiboloy. So kung kayo po ay miyembro po niya, ano po, saliksikin po natin ang salita ng Diyos. Huwag po tayong maniniwala. Ano po, maging sa akin, huwag po kayo masyadong bibilib dahil marami din akong alam sa Bible. Kundi saliksikin po natin ang salita ng Diyos na nasa Biblia. Ano po? Para sa sarili natin, alamin natin ang katotohanan. Dahil ang kaligtasan po ay kanya-kanya. Nakalagay po sa Bible, sinabi ng Panginoong Jesu-Cristo, huwag tayong palilinlang sa tao. Let no man deceive you. Ano po? So kung tayo po ay nalinlang ng mga leader ng kulto kagaya ni Quiboloy, narningan na tayo ng Panginoon na Magbantay po sa mga lobo na nakadamit tupa. So, kung kayo po naghahanap ng katotohanan, ngayon po tayo po ay magpakumbaba sa Diyos. Magsisi po tayo sa lahat ng mga kasalanan po natin. So, hindi po sapat na maging miyembro tayo ng isang grupo, ano po? Kailangan po natin ng personal na relasyon kay Jesu-Cristo. Buksan po natin ang ating puso, tanggapin natin si Jesu-Cristo bilang sarili nating tagapagligtas. Wala na po ibang tagapagligtas, kundi siya lang. Gawin po natin siyang Panginoon ng ating buhay. Siya na po ang magpatakbo ng ating buhay, ano po, hanggang sa makarating tayo sa kaya ng Diyos. Sumunod po kayo sa panalangin na ito ng pagsisisi at pagtatalaga ng buhay natin sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa mga natutunan ko ngayong araw na ito na kailangan po pala po, Panginoon, na saliksikin ang inyong salita para hindi po ako malinlang ng kung sino-sino mga tagapagturo dyan. Lord, patawad po sa lahat po ng mga kasalanan ko po sa inyo na nagawa, mga inisip ko, mga sinalita ko, na hindi po naging kaaya-aya sa inyong harapan. Patawad, O Diyos. Linisin niyo po ako ng banal dugo ng Panginoon Jesu-Cristo. Panginoon Jesus, tinatanggap ko po kayo sa aking puso. Kayo na po ang maging sarili kong tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Simula sa araw na ito, Panginoon, kayo na po ang maghari, ang magmaneho ng buhay ko, at ako po'y maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, O Diyos, hanggang sa huli na. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Espiritu Santo upang maintindihan ko ang Biblia, maisapamuhay ko sa araw at maging matagumpay ako na Kristiyano. Laban sa lahat po ng mga tukso at lalang ng Diablo. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, at sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo sa akin dahil sumasampalataya ako sa inyong bugtong na anak. Maraming salamat po sa pag-ibig niyo sa akin, sa pagkakataon na ito na marinig ang inyong salita. Thank you, Lord. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kung nalain kayo niyan, magsaya kayo. Magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. So para kayo po lumago sa pananampalataya, ugaliin po ninyo magbasa ng Bible, simulan niyo sa Gospel of John, para makilala niyo si Jesu-Cristo at mabasa niyo rin tungkol sa plano ng Diyos. At sa manonood tayo ng church na kung saan ang pinapangaral, purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis to Revelation, At hindi po binabuwal ang mga tao na magbasa ng Biblia sa bahay nila. At simula maghanap tayo ng church po na kung saan po ang tinataas isa lang pangalan. Ang kay Jesu-Cristo, hindi pangalan ng kung sino-sinong pastor, kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi rin po pangalan ng sekta relihiyon, kundi si Jesu-Cristo lamang dahil siya po ang magdadala sa atin sa langit. So, maghanap po tayo ng church na kung saan po ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, nagbabago ng buhay ng mananampalataya, at gumagawa ng mga kababalaghan at himala sa buhay ng mga tao. So, kung meron kayong mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, send nyo lang po sa akin, mag-tweet kayo kaya mag-text, o ilagay nyo lang po dyan sa space sa baba, may space po dyan. Kung meron kayong mga prayer requests, mga answered prayers din po. At ipagsabi niyo po sa mga nakasalubong ng mga tao na may sagot ang Diyos sa mga katanungan nila sa buhay. Hindi na po nila kailangan makapa sa dilim o kaya o pilitang manood ng mga programa sa TV o sa internet na kunyari sinasagot ang tanong pero pinapaikot lang kayo. At gusto ko yung dalhin sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ng relihiyon na kaligtasan, kundi sa nasa tamang relasyon sa Diyos na buhay, sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. So kung kayo naman po hinihigo ng Panginoon na pakiisa sa ministry na ito, suportahan ang gawain ng Panginoon ng pagliligtas ng kaluluwa, welcome po inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.